Di ka magsisi sa huli. Sana? Uy. Uy, ano. Sala, sala. Sala. Uy. Ay, wala ah. Ano?
Don't make some ka, make. Sige, sige, sige.
Wag dito, wag dito, wag dito, wag dito.
Yan.
Ayan na.
Hindi na mabila sa unahan.
Lamarang na naman.
Bahala lang, sige. Pinali yung sunod.
Gi.
Sabi ko lang sa'yo.
Sabi ko lang sa'yo.
Tayo, tayo.
Oh. Na magsisi sa huli.
Di ka magsisi sa huli. Sana? Uy. Uy, ano. Sala, sala. Sala.
Oh, nakumilag.
Uy. Ay, wala ah. Ano?
Patay, Mike. Patay doon, Mike. Sa huli ka, Mike. Sige, sige, sige.
Wag dito, wag dito, wag dito, wag dito.
Yan, yan. Tanggal yan, gasok. Kaya, butas yan.
Hindi ba mo? Pinamarang mo, patay na.
Ito, kaya marang kiji ba mo, pasagdan lang ba?
Sabi sa iyo eh, may kasama yan. Ayan nga, oh. Ayos. Oh, baka maano. Wag na, wag na.
Yan sa mga siki. Pamatay talaga sa mga siki, sikreto.
Mga siki.
Dito lang sa ano, kili-kili.
Nandiyan dyan.
Oh, tusukin mo lang yan siya. Wala na siya ng lakas.
Nandiyan dyan na pamatay. Ah, oo nga ano.
Hindi na siya, ganun pa siya, ganun na lang siya. Wala na siyang lakas ay balik na yung kanyang ano.
Ah, parang manok ano.
Sa kuan naman mga Bisaya, dito naman sa utok.
Sa ulo. Oh.
Mga siki dito sa
Ay, buta, wala yung palang diskarte doon.
Siki. Ano yan? Siki? Dili.
Nice. Oh.
tinuruan ko lang kayo diskarte sa mga ganyan
Panibago na naman.
Saan ang kuwan?
lamarang. Gusto mo mag ano,
Lamarangs.
Saan ang patay?
Sa may palikpik, tiyo, kilikili. Hindi na nga nakakapalag.
Oo.
Ito, hindi pa tinitira. Abang-abang tayo. Dali na naman, lamarang. Oh, kamada, ang daing ah.